Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Rido Settlement sa Carmen, Cotabato matagumpay na naayos. Hindi pagsunod sa suspension order ng Ombudsman, Cebu Governor Gwen Garcia pinagpapaliwanag. Over three point four million pesos halaga ng shabu nasabat sa operasyon sa Tandang Sora.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang Rido Settlement ang naganap kamakailan sa barangay Macabenban, Carmen, Cotabato sa pagitan ng pamilyang Konti at Sabuo sa tulong ng militar, pulisya at lokal na pamahalaan. Pinangunahan ito ni Brigadier General Ricky P. Bunayog ng six oh second Infantry Brigade at ni Mayor Rogelio T. Talino, katuwang ang Philippine National Police at second Civil Military Operations Company. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Brigadier General Bunayog na ang halaga ng pagkakaisa at kapatawaran upang makamit ang tunay na kapayapaan. Ang pagkakasunduan ng dalawang pamilya ay sinabing huwaran para sa iba pang may hidwaan sa rehiyon. Patuloy namang nangako ang mga otoridad na magsusulong ng mga inisyatiba upang mapanatili ang kaayusan sa North Cotabato sa kabila ng mga hamong dulot ng rido at kaguluhan sa komunidad. Naglabas ng show cause order ang Office of the Ombudsman para kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia upang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng indirect contempt dahil sa umano'y defiance o patuloy na pagsuway sa inilabas na preventive suspension order noong Abril twenty-three, dos mil twenty-five. Ayon sa dokumentong nilagdaan ni Ombudsman Samuel Martires, natanggap ni Garcia ang kopya noong April twenty-nine, ngunit patuloy na tumatangging sumunod sa kautusan. Naglabas naman ng pahayag ang kampo ni Garcia sa binanggit na order ng Ombudsman at sinabing walang defiance bagkus ay kinekwestiyon nila ang legalidad ng pag-issue ng preventive suspension sa Court of Appeals o C A. Nag-issue naman ang C A ng Temporary Restraining Order o T R O na pumipigil sa Ombudsman na implementa ang suspension order. May limang araw ang bawat isa upang magsumiti ng sagot matapos matanggap ang kautusan. Arestado ang isang high-value target sa ikinasang buy-bust operation ng District Drug Enforcement Unit sa Barangay Tandang Sora, Quezon City. Kinilala ang sospek na si alias Abdul, twenty-two anyos, residente ng Barangay Culiat. Nasamsam sa kanya ang tinatayang five hundred five point seven gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit three point four million pesos. Nakumpiska rin ang isang iPhone twelve at buy-bust money. Nahaharap si Abdul sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.